Okay guys, magmimerienda na si Papsi. Oh. Damihan ko, Papsi?
Hmm?
Ha?
Tama na yan.
Tama na to? Kain na. Karating lang ni Papsi, guys. Oh. <laughs> Kain siya ng carbonara. Yan ang hapunan namin. <laughs> Ano? Ano masasabi mo? Ha?
Sa pansit?
Pansit mo yun, carbonara nga ang gulo mo. <laughs> Wow. Ako, kumain na ako niyan. Nakadalawang plato ako. Salamat sa panonood. God bless everyone. Ayan guys. Ganap si Papsi ng pantulak. Ayan. Di naman sinabi kanina. <laughs> Ayan, kain na para mabusog. Sarap, malamig. Ang Coke, sarap. Super lamig pa.
Ipin.
Lamig kasi, no? Wow. Carbonara with matching Coke.